Akin, Nay? Oh, eto, yellow pad. <laughs> Bakit yellow pad lang? Tapos yung sa kanya, planner? May favoritism talaga dito eh. Nay, kailangan ko po ng ballpen. Oh, eto anak, G-Tec. Ang mahal nito. Ingatan mo yan ha. Thank you, Nay! Hindi ko babagsak to. O, ikaw naman. Etong sa'yo. Bakit maleta, Nay? Mag-aaral na ba ako sa ibang bansa? Yan yung gagamitin mo kapag bumagsak ka dahil papalayasin na kita.
One year later.
At dahil magagraduate na kayo, bibigyan ko ng bagong cellphone ang may pinakamataas na grades. Nay, 95 ako. Akin na yung cellphone. 95 lang? Ako nga 96 na eh. Shh! Sa akin yung bagong cellphone dahil 98 ang grade ko. O ikaw, anong grade mo? Bagsak? <laughs> 99 ako, Nay. At deserve ko to.
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a
Nay! Nay, hinuhuli ako ng mga tanod sa labas! Ha? Bakit ka nila hinuhuli? Ah, di ko po alam, Nay. Yung totoo, anong ginawa mo? May nasagasaan po ako, Nay! Ay, Diyos kong bata ka! Sige, magtago ka na! Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Tao po! Ano po yon? May nasagasaan kasi anak mo. Nandito ba siya? Grabe naman. Kaso, wala siya dito eh. Para sigurado, pwede ba ako pumasok dyan? Ah, sige. Ah, sakit ang tiyan ko. O, di ba? Wala siya dito. Mukhang wala nga dito. Sige, alis na ako. Ah! Ano yun? Nandiyan ka lang pala, ah. Huli na kita! Ah, teka lang. Ano ba nasagasaan niya? Nakasagasa siya ng langgam. <laughs> Langgam? Seryoso ka ba? Bakit? May buhay din sila. May pamilyang naghihintay sa kanila. Oo, sige, huli niyo na yan. Total, puro kain at tulog lang naman ginagawa niya dito. Babe, alis na ako. Aalis ka na? Pupunta ka na sa work. Oo, babe. Pupunta ka sa work. Tapos gagalingan mo sa work. Tama, babe. Tapos magpapa-cute ka sa work. Tapos may magkakagusto sa'yo dun sa work. Tapos pag may nagkagusto sa'yo, kikiligin ka. Magmamahalan kayo. Di ganun, babe. Iiwanan mo ko. Pag iniwan mo ko, mag-isa na lang ako. Magiging miserable ako. Di ako makakain. Magkakasakit ako. Mamamatay ako. Gusto mo ba ako mamatay? Ah, hindi. Huwag ka nang umalis. Huwag ka nang pumunta dun sa work. Lo, si overthink. Anak, pupunta dito yung mayaman mong tita. Bibigyan niya ako ng pera, Nay. Oo, anak. Kaya maghanda ka na, ah. Ah, sige po, Nay. Yes, magkakapera na ako.
A few moments later.
Hi, Mare. Uy, Mare, pasok ka. Hello po, tita. Ang laki na ng anak mo, Mare. Wow, tita, ang ganda mo at ang sexy mo pa. Talaga? At dahil dyan, may 5,000 pesos ka. Thank you po, tita.
Ah, oo nga, Mare. Ang ganda ng damit mo. Ah, gusto mo din ng pera? Oh. Ang ganda din ng buhok mo, Mare. Ah, oo, ito pa. Ang bango-bango mo din, Mare. Ah, oo, ito pa. Ang pogi naman ng anak mo, Mare. Siyempre, mana sa akin. At bibigyan ko ng 1 million pesos at house and lot kung sino man ang mapapangasawa ng anak ko. Talaga ba, Mare? Anak, halika nga dito. Narinig mo ba yan, anak? Jowain mo na yung anak niya. Magkasabi ka naman dito. Ah, sige po, Nay. Ang gwapo mo naman. Pwede ba kitang jowain? Ayoko! Tingnan mo nga itsura mo! Ang pangit mo! Bakit ang kalat dito? Hoy! Maglinis nga kayo! Wala kayong katulong dito, ah! Tinatamad ako maglinis, Nay! Ah, ayaw nyo? Bibigyan ko ng 1,000 pesos ang pinakamasipag kong anak! 1,000 pesos? Sige, maglilinis na ako!
A few moments later.
Nay, oh, nagwawalis ako. Nawalis ko na yung buong bahay. Wow, ang sipag! Nay, parang ako yung pinakamasipag, oh. Deserve ko ng 1,000 pesos. Aba, himala! Ang saya-saya pala maghugas ng plato, Nay! Woo, nag-enjoy ako! Himala, ang sisipag niyo, ah! Oh, Kyle, bakit wala kang ginagawa? Ayaw mo ba ng 1,000 pesos? Nay, ako po ang pinakamasipag sa kanila. Ha? Ah, paano ka naging masipag? Eh, hindi ka naman naglilinis. Oo nga, Nay. Mas deserve namin yung 1,000 pesos. Araw-araw ako naglilinis ng buong bahay. Samantalang sila, walang ginagawa. May video ako dito, Nay. Gusto niyo pong makita? Ah, Nay, magpapaliwanag kami. Kyle, eto 1,000 para sa'yo. <gasps> Thank you, Nay! Simula ngayon, kayo na ang maglilinis ng buong bahay. Nay! Yes, anak? Ah, si tatay po kasi, nakita ko po nung isang araw may kasamang ibang babae. Humanda yung tatay mo sa akin.
Few moments later.
Mars! Uy, Mars, anong ginagawa mo dito? Mars, may problema ako. Ano yan, Mars? Pinalayas ako sa amin, Mars. Hala, bakit ka pinalayas? Nalaman nila na buntis ako. Buntis ka, Mars? Mars, di ko alam gagawin ko. Kalma ka lang, Mars. Mars, pwede bang dito muna ako manirahan? Ha? Ba't di na lang doon sa nakabuntis sa'yo? Yun na nga, Mars. Nandun ba asawa mo? Ah, wala siya dito. Bakit mo hinahanap, Mars? Eh, sabi mo dun sa nakabuntis sa akin. Ha? Si tatay po kasi, nakita ko po nung isang araw may kasamang ibang babae. Walang hiya ka, Mars! Anak? Ano po yun, Nay? Samahan mo ako, maniningil ako ng utang. Ah, sige po, Nay. Behave ka lang doon, anak, mangkukulam yun. Ah, okay po.
Few moments later.
Tao po! Uy, Mars, pasok ka! Kamusta, Mars? Ayos lang naman ako, Mars. Hindi ikaw, yung utang mo. Eh, pasensya ka na, Mars. Wala pa akong pera. Aba, ang tagal na nun ah. Wala nga. Ay, hindi pwede, Mars. Sige, wait lang ah, Mars. Eto, utang!
Nay, napapalo po kayo, Nay! Ano ginagawa mo? Tinatahi ko yung bibig mo para manahimik ka na. Nay! Nay! Ang gwapo naman niya, Nay! Pwede ko ba siyang jowain? Sige, anak, wait lang. Hoy, ikaw, jojowain mo ba anak ko?
Kapag tumanggi ako, baka anong gawin niya sa akin?
Jojowain! <gasps> So tayo na?
If you stay with me, I'll do this first. I'll be your designated driver, girl. I wanna take you home, straight to the bed, let's skip the pillow talk.
Touch it, touch it, touch it, touch it. Shut up and bend over.
You know what I wanna do.
Leg out.
Oh, you know what I wanna do. Try to take you over the moon. I just wanna sip of the juice, yeah.
Lot of time, baby, come throw the pipe. Gotta know what it's like, yeah. Oh, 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 baby, I need to know.
Ate, gumising ka dyan! Ate, ba't mo kami iniwan? <laughs> Akin na lang to makeup mo, ah. Tsaka tong lip tint mo, ah. Ang asim. May nakita akong panty doon. Medyo maluwag na siya. Tapos, may amoy. Pero okay na kasi kulay pink naman. <laughs> Hindi ko mamamatay for today's video, Bebs, ha? Sir! Naalala mo pa yung nireto mo sa akin si Ashley? Girlfriend ko na ngayon. Yun lang yung tamang ginawa mo sa buhay mo. Ate, sana masaya ka kung nasan ka man ngayon. Ingat ka palagi dyan, ha. God bless and hope to see you soon. Ate, sabihin mo kay Lord, bigyan niya na ako ng jowa. Alam kong ghoster ka, pero wag mo ako mumultuin, ate, ha. Anak, anak, sandali lang. Huwag niyo muna isasara. Huwag niyo muna isasara. Hindi naman sinasara. First day pa lang eh. Ay, first day pa lang? <gasps> Ba't ka nang iwan? Wala na tuloy ako mautusan dito. Na lang sa abuli mo yun, ha? Balita ko nandito daw yung crush mo, ah. Gumising ka na kasi dyan. Ah, hi. Ang cute mo pala pagtulog. Di ba crush mo ako? Andito ako kasi gusto ko sabihin na ika-crush back na kita. <laughs> Anong sabi mo? Ah, ika-crush back na kita. Punyeta ka, kung kailan patay na ako, doon ba ako ika-crush back? Anong gagawin ko sa crush back mo? Bubuhayin ba ako niyan, ha? Nay! Nakipag-break na po sa akin yung jowa ko. <laughs> Deserve! Alam mo nang manloloko yung jowa mo, sige ka pa rin na sige. Ikalma mo yung pep mo, ha? Nagmamahal lang naman po ako, Nay, eh. Kung yayaman tayo sa pagmamahal mo, go! Magpakatanga ka! Grabe naman po kayo, Nay!
A few moments later.
Bakit ba kayo iniwan, Joshua? Joshua! Anak, di ba heartbroken ka? Meron akong biniling CD sa Quiapo. Pakinggan mo, anak, ha? Ah, sige po, Nay.
Kung bibitaw ng mahinahon ako
Joshua!
Taas ang kamay, sabay-sabay tayo.
Mare? Uy, Mare, kamusta? Eto, Mare, okay lang ako. Hindi ikaw, yung utang mo. Ah, Mare, wala pa akong pera eh. Aba, isang taon ka na walang pera, Mare ah. Kaya nga ako pumunta ulit dito, Mare, kasi mangungutang ako ulit sa'yo. Ay, bawal na. Umalis ka na dito. Sige na, Mare. Kailangan ko lang talaga ng pera. Bawal! Ayaw mo akong pautangin, ha?
A few moments later.
Hi, Mare! Oh, mangungutang ka na naman? Ay, hindi ako mangungutang, Mare. Bibigyan sana kita ng niluto ko. Ay, talaga ba? Ano to? Hold upper ata yun, Mare! Hold upper! Anong gagawin natin, Mare? Ah, ibigay niyo sa akin lahat ng pera niyo! Bigyan mo ng pera, Mare! Pera? Oh, ito! Umalis ka na! Mabilis ka naman pala kausap eh.
1 hour later.
Oh, eto na yung pera inuutos mo sa akin. Galing mo talaga. May pera na ako ulit!
크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자. 크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자.
Mukhang masarap itong niluto ko ah. Anak! Anak! Saan na kaya yung batang yun? Anak, ano ba? Anak ko! Nay! Ano ginagawa mo? Ah, uso po to, Nay, yung ganon-ganon. Uso? Sira ulo ka ba? Eh, halos patayin mo na yung manika eh. Eh, kung ikaw kaya ganunin ko, halika dito.
Solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte. Las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco.
Don't waste my time. I ain't for stars and
Welcome.